Madalas ka magtinda?
Opo.
Bakit? Bakit mo ginagawa magtinda?
Para po, ano po kasi, nag-ipon po ako ng pang-aral po.
Ah, bakit? Anong grade ka na ba?
Ano po, kaka-graduate lang po ng grade 12.
Ay, ito benta mo.
Opo.
Oo. Ang galing mo talaga, no? Ano ba ang ano? Pangarap mo sa buhay, anong course mo?
Maging
Mabuti, hindi ka nahihiya magtinda.
ano naman po dapat ikaya kasi po marangal po yung pagtitinda ko po ng mga pagkain gano'n po.
Galing mo naman. Ano yun, doon ka nagtitinda, nilalakad mo lang parati.
Opo.
Hindi ka natatakot.
Hindi po.
Ang galing naman. Ano pa talent mo bukod sa pagluluto?
Kumanta po.
Ay, kakanta! Magaling kang kumanta.
Medyo po.
Wow!
Ang awit na ito ay alay ko sa'yo.
Sam, may nagtitinda oh.
Uy, sakto, merenda time na.
Ano kaya dala niyan?
Hindi naman nagtitinda yan, uuwi lang.
Ha?
Uuwi lang.
Parang may dala pa. Parang may laman pa yung lagayan niya eh.
Lakas naman ng mata mo, layo niyan.
Bagay, baka pauwi na yan.
Parang ano, ito si...
Ay,
Kilala mo yun, kuya?
Eh parang namumukhaan ko to.
si Hana yan ah.
Ba inilingaw ni Bandang?
Yan yun. Saan galing? Ay, nagtitinda nga. Buksan mo nga. Saan galing?
Oh, di ba siya?
Oo, siya nga.
Siya no?
Kayo kakanin?
Kakanin tinda niya. Ano yung tinda mo?
Kakanin po. Ay, sila Daddy Frankie pala to.
Oo. Nagtitinda ka?
Opo.
Oo.
Kakanin po.
Galing kami doon sa inyo eh. Nagpunta ako kila Jerome, kaya pala hindi ka namin nakikita doon.
Ay, ganun. Nag-busy po kasi ako nagtitinda ng kakanin po.
Oh, ang ganda naman ang nagtitinda, ganyan ka nagtitinda, ang ganda naman. Ano ba yan, asset?
Di naman po masyado. Saan po banda, sir?
<laughs> Ah, sige. Ano, gusto niyo bumili? Ha? Pero,
Pwede. Oo.
Tikman niyo po, sir. Masarap po ito.
ano ba yan?
Kakanin po.
Kakanin. Ah, patingin. Magkano binta mo?
12 po.
Sige, kain kayo.
Kasaba.
Ah, kasaba.
Oo. Pwede.
Kasaba. O sige, tara. Teka, tingnan ko nga dito tayo sa harap.
O, doon lang sa harap lang, sa harap.
Ba, masagi ka dyan.
So, patayin mo na to ha.
O, patayin mo nga muna.
<coughs> Ah. Ay, mga latik.
Opo.
Sige, upo ka, upo. Para tignan natin. Ah, dito na lang, taas natin na ba, madumihan yung basket mo. Oy, merienda muna kayo. Ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Ano yung pangalan mo? Hana, di ba?
Hana po, opo.
Oh, ito po yung ano, kapitbahay ni Jerome na na-vlog na namin nakaraan to dahil nililigawan ni Bandam. Kumusta na kayo ni Bandam? Ha?
Okey lang po. <chuckles> Char.
Oh! <laughs> Lagi-lagi ka nagtitinda.
Opo.
Oh.
Para po ano, may pambili po kami ng bigas.
Saan naman ang galing yan?
Ano po, inaangkat lang po ng nanay ko po sa kapitbahay.
Ay, ang galing naman. Guys, merienda kayo. No? Marami ka na natin nabenta.
Konti pa lang po.
Ah, ito. Halika. Ilapag natin dito. Para hindi ka nahirapan maghawak. Ayan. Galing kasi kami doon. Oo, binilhan namin ng ano, binilhan namin ng ref si ano. Upo nga ako dito. Huh? Binilhan namin ng ref sila Jerome. Eh, pauwi na kami. Ikaw, pauwi ka na rin yan.
Opo, kasi wala na po masyadong bumibili.
Wala na. Ano oras ka ba nagsimula magtinda?
Umaga po.
Magkano naman kinikita mo pag nagbenta ka nito?
Mga 150, 180 po gano'n.
Ay, kita mo na yon.
Opo.
Ay, ang galing naman. Bakit mo, ano, bakit, Teka, teka, guys! Kain muna. Magkakano benta mo isa?
12 po isa.
12 lang?
Opo.
Ba't ang mura? Ha?
Gano'n po talaga.
Oh, oy, guys, kain na kayo. Ha? Alin ang masarap dito?
Lahat po 'yan.
Lahat. Parang gusto ko tong kakanin.
Opo.
Bilangin mo kay matatakaw tong mga to.
Ito, ano to? Tikoy.
Hindi, bibingka daw eh.
Ano ba yan?
Bilhin na natin. Bilangin mo, magkano yan?
Latik to.
Pare-parehas to, 12?
Opo.
Masarap to latik eh.
Ang galing naman. Ang sipag mo, no? Bukod sa maganda na, masipag pa. Ang swerte ng nanay mo sa'yo. No?
Hindi naman po masyado.
Hindi masyado? Madalas ka magtinda?
Opo.
Bakit? Bakit mo ginagawa magtinda?
Para po ano po kasi, nag-ipon po ako ng pang-aral po.
Ah, bakit? Anong grade ka na ba?
Ka-ano po, kaka-graduate lang po ng grade 12.
Ah, graduate ka na ng grade 12.
Opo.
Mag-aaral ka.
Gusto ko pong mag-aral pero wala pong budget.
Walang budget. Ano ba trabaho ng nanay tatay mo?
Sa ano lang po, yung mama ko po, nakikitanda lang po magsikka.
Nakiki?
Magsikka po.
Ano yung sik ka?
Magbunot po ng palay. Tapos yung papa ko naman po na minsan po nag-uuling siya tapos nakikitandan magtanim ng mga mais po tapos palay, gano'n po.
Okay. Mga kababayan, ano, na-vlog na namin si Hana. Hana, di ba?
Opo.
Kaya lang, tuwing nandoon kami kila Jerome, bihira akong nakita siya. Tapos ngayon, pauwi na kami. Ito naman, siya rin pauwi.
Opo.
Ay, ito benta mo.
Opo.
Oo. Ang galing mo talaga, no? Ano bang ano? Pangarap mo sa buhay, anong course mo?
Maging flight attendant po para makapag-tour po ako sa mga ibang
Oy, bilangin nyo yung kukunin nyo.
Hindi ko malasahan eh.
bansa.
Hindi, bilangin mo na lahat. Bilhin na natin lahat. Anong hindi malasahan? Para kang si Bandam.
Sarap pala to.
<laughs> Wala problema.
Masarap.
Walang tubig. Sakto mga kababayan, hindi pa kami nagmerienda. Yung cameraman. Yung cameraman.
Tanggalin ko.
Boss JB, ayaw?
Tinikman ko na.
Oh.
Kulang pa. Baka hindi, basahin nyo.
Ubusin na natin.
Yung cameraman, wala.
Meron na. Oh, cameraman. Ay, mamaya na.
Tikman ko to.
Ang sarap to. No?
Opo, masarap po 'yan.
Kain ko sa Pasko.
Ganito lagi paninda mo? Kakanin lagi?
Opo, ganyan po.
Mabuti, hindi ka nahihiya magtinda.
Wala naman po dapat ikahiya kasi po marangal po yung pagtitinda ko po ng mga pagkain, gano'n po.
Galing mo naman. Pasensya ka na. Kasi yung ibang bata, lalo na pag sinabi nilang medyo may tsura, parang nahihiya magtinda ba? Hindi naman lahat. Kaya nga, napapabilib ako sa'yo kasi pagka magtinda, sana sagutin mo na si Bandam.
Opo.
<laughs> Joke lang. <laughs> May boyfriend ka na ba?
Wala pa po sa isip ko.
Ah, very good. Bakit?
Kasi po ano po, gusto ko pa pong mag-aral.
Gusto mo mag-aral talaga?
Opo.
Pero marami nanliligaw sa'yo.
Marami po.
Marami. May pag-asa si Bandam. <laughs>
Pag-isipan ko po. <laughs>
<laughs> Pag-isipan talaga. Sana all Bandam. <laughs> Ibig sabihin, may pag-asa si Bandam.
Depende po.
Oh, namumula siya, oh.
<laughs>
<laughs> Nandiyan ka na, ha?
Opo.
Okay. Eh kung, kumusta ba ang ano? Kasi hindi ko nakakausap yung mama at papa mo. Ano ikinabubuhay talaga ninyo doon? Bukod sa ano, ganun lang, sa bukid.
Gano'n lang po talaga po. Mahirap po talaga yung buhay namin.
Ba't mo nasabing mahirap?
Kasi po minsan po wala po kaming makain.
No?
Opo.
Umaabot sa puntong ganun?
Opo.
Paano nangyari yun? Pwede bang ano?
Minsan po kasi wala pong trabaho yung papa ko kaya wala pong pangbili, gano'n po.
Ganun ba kahirap ang buhay talaga dito sa Pilipinas ngayon?
Opo.
Ilang taon ka na ulit ngayon?
18 po.
18. Ah, okay. Pero mag-iingat ka, ha?
Opo.
Ganyan kaganda, tapos, ano yun, doon ka nagtitinda, nilalakad mo lang parati.
Opo.
Hindi ka natatakot.
Hindi po.
Sa bagay. Huwag ka magpapadilim, magpapagabi, no?
Opo.
Tsaka sanay ka naman, alam mo naman tong mga lugar na to dito, no?
Opo.
Mag-iingat ka. No? Kadalasan mga customer mo, ano?
Yung mga bumibili. Pinupuntahan mo yung mga construction, gano'n.
Opo, bahay-bahay po.
Ah, bahay-bahay. Marami ka na rin suki.
Marami na rin po.
Ang sarap. Nabitin tuloy ako. Kunti na eh, no? Hindi, gusto ko yung ano, yung kakanin.
Bilhin niyo na po dalawa.
Hindi ko talaga malasahan eh.
Anak ng bandam ka talaga.
Wala na yung kanin.
Wala na po.
Wala na yung latik, yung kakanin.
Ito na lang. Pwede na to.
Mabuti na tiyempuhan ka namin.
Opo.
No? Lagi kami nandoon, pero bihira naman hindi kita nakikita. Parang 2 times lang yata natin nakita to Sam doon eh.
Opo.
No?
Busy po kasi akong magtinda, eh.
Ha?
Busy po akong magtinda.
Busy ka magtinda.
Opo.
So, ibig sabihin, marami ka ng ipon.
Konti pa lang po.
Konti lang.
Opo.
No. Paano ka nag-iipon?
Ano po sa may alkansya po, hinuhulog ko.
Ah, may alkansyahan ka.
Opo.
Ang galing mo naman na bata, ano? No? So, <clears throat> di, pag nagtitinda ka, nakapag-ipon ka, di ang saya-saya ng mama at papa mo.
Opo.
So, pag nakapagtinda ka, ang kita mo 150, 200, ganon.
Opo, gano'n lang po.
So, paano yun? Isi-save mo yung iba, ganon.
Opo, hinuhulog ko po sa alkansya pero minsan po nahuhugot po pambili po ng bigas at ulam.
Ah, payag ka? Yung ipon mo, kukunin ni nanay, tatay, pambili ng bigas?
Okey lang po kasi kinakain din lang naman po namin.
Ah, pagkain nyo rin.
Opo.
Ang bait mo naman. Kasi yung ibang bata, siyempre, pag pinaghirapan niya, eh, lalo na iniisip niya para sa pag-aral niya. No?
Puwede naman pong ano, mag-aral sa ano, next 'pag nakaipon-ipon na po ako.
Pero pangarap mo talaga makapag-aral.
Opo.
Sa hirap ng buhay, wag mong mamasamain, no?
Opo.
Siyempre, although, ano lang, akin lang, no? Para sa akin lang. Sabi mo kasi, flight attendant. Parang medyo magastos kasi, eh, no?
Opo, mahal po yung sa ano, tuition po.
Mahal. Pero yan ang gusto mo talaga.
Opo.
Sa akin kasi, opinion ko lang, pero kung gusto mo talaga, walang imposible, di ba?
Opo.
Pero sa hirap ng buhay, what if mag-switch tayo halimbawa sa teacher para hindi ganun kalaki ang gastos? Gusto mo talaga flight attendant.
Opo.
Bakit flight attendant?
Gusto ko po kasi makapag-travel po sa mga ibang bansa, gano'n po.
Okay. Ayan, naubos na namin. O, isa na lang, ubusin nyo na lang. Sa'yo na yan. Sige na. Magkano lahat yon? Ha?
180 po.
180 lahat yon. Ang galing na bilang niya.
Opo.
<laughs> Ang talino mo. No? Habang naipagkwentuhan ka sa akin, binibilang mo.
Opo.
Ay.
<laughs>
<laughs> No, dapat lang ganun. Ang negosyante talaga, kahit binubola na, no?
Alam pa rin po yung tinda. <laughs> Opo.
Alam mo pa rin paninda. Ah, hustler ka nga talaga magtinda. 180.
Opo.
Oh, ang galing naman. Di swerte na, no? Yung mic ko. Okay.
Tapos, ito, inaangkat ng mama mo kamo.
Opo.
Oh, mabuti laging may naangkat. Hindi ka ba nahihirapan magbitbit ganito?
Hindi naman po, nakakangalay lang po minsan.
Hindi naman. Ah, nakakangalay minsan.
Opo.
Oo, kaya ang payat mo, no? Pero ang sexy naman ng tindera na yan.
Hala.
Kaya tignan mo yung mga kasama ko, malayo pa lang, pinag-uusapan ka na. Sabi nila, ay, may magandang nagtitinda. No? Maganda na, masipag pa. Kaya ang swerte ng mapapangasawa mo.
Hala.
Oh, swerte ng magiging boyfriend mo.
Opo.
Oh, kung nagkataon, very lucky si Bandam.
<laughs>
<laughs> Malayo ba? Kuya Rizky, malayo pa ba to sa bahay nila?
Medyo malayo-layo pa.
Medyo malayo-layo pa? Ang sipag mo na, nilalakad mo lang talaga.
Opo, nilalakad ko lang po.
Sa bagay, sa probinsya kasi ganito, sanay talaga sila maglakad.
Sayang rin po kasi yung pamasahe pa magta-tricycle ka pa po.
Ay, ganon. Kaya tinitiis mo na lang maglakad.
Opo.
So pagdating mo ng bahay, ano pang gawin mo?
Ano po, nagluluto po gano'n.
Nagsasaing ka.
Opo.
Ay, sa bagay, nung unang-unang na-meet ka namin, nagsasaing ka, ano?
Opo.
Oo. Ano pa mga talent mo? Nakakabilib mga kababayan yung ganitong bata, oh. Kasi nung unang-unang nakita namin to sa bahay nila, nagluluto, nagsasaing. Tapos ito nakwento niya pag uwi ng bahay. Siguro matalino ka sa school.
Slight lang po.
Slight lang.
<laughs>
Nasa iyo na yata lahat, ah.
Hala.
Maganda na. Matalino. Masipag. No? Ang galing naman. Ano pa talent mo bukod sa pagluluto?
Kumanta po.
Ay, kakanta. Magaling kang kumanta.
Medyo po. <laughs>
Wow. Sige nga, nga pala, no? Nakabidyo tayo ulit. Baka pwede na kitang gawing artista kasi masipag, no? Kantahan mo nga kami. Ano nga?
Wait lang, may nakabara.
Ah?
May nakabara.
May nakabara? Ano nakabara?
Plema.
Ah, patay tayo dyan. Oh, sige. Ano bang mga favorite song mo?
Awit kay Inay po.
Awit kay Inay. Bakit Awit kay Inay? Favorite song mo ba yon?
Hindi naman po.
Oh, sige, sige. Pakinggan natin.
May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Buhay na kay ganda. Ano, <laughs> nawala.
Nawala? Ulitin mo. <laughs> Okay lang, huwag kang matin sa amin.
Yung chorus na lang po.
Oh, sige, sige.
Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at tinig ay pag-ibig sa puso mo. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo.
Ganun.
Yun lang po.
Yun na yun?
Opo.
Oh, ang galing. Dapat ang magiging talent mo pang isa, kumain din para tumaba ka.
Ay, mahilig po akong kumain pero di ako tumataba.
Ay, ganun.
<laughs>
Sa bagay, ganun talaga pag bata pa, ano?
Opo.
Okay siya. Para hindi ka na namin masyadong maabala. No?
Op Opo.
Magkano? 180? Bayaran na natin. 180. Mga kababayan, dahil naabala natin siya, gawin na natin 200 para may tip siyang 20, ha?
Thank you po.
Oo. Mag-iingat ka, ha?
Opo.
Ang ganda-ganda mo. Tuloy-tuloy mo lang yung ano. Tuloy-tuloy mo lang yung <coughs> tawag nito, tuloy-tuloy mo lang yung ganyang ugali, masipag. Okay ka sa mga batang nakikita ko nagtitinda. Yung iba kasi nakasimangot na nagtitinda. Pero alam mo, sa totoo lang, ang buhay, kailangan talaga, lalong-lalo na sa panahon na to, samahan lang ng diskarte.
Opo.
Tsaka huwag tayong mahiya, gaya na sinabi mo, walang dapat ikahiya magtinda kasi yan ay hanap buhay na marangal.
Opo.
Tuloy-tuloy lang at lagi kang magpe-pray kay God, no?
Opo.
Para matulungan mo ang pamilya mo. Malay mo, kung sabi mo mahirap ang buhay ninyong mag-iina, ikaw naman ang swertihin pala rin.
Opo.
Basta lagi mong tatandaan, hindi lang beauty. Kailangan beauty and
Brain. Brain. Beauty and brain po.
ayun, alam mo pala eh, no?
<laughs>
Matalino nga ito mga kababayan sa school. So okay, ha? Mag-iingat ka, mga kababayan, mga kabarangay. Nasa lubong lang namin si Hana. Kapitbahay po ito ng isa nating beneficiary. Kaya pinakyaw na natin yung kanyang paninda. Hana, nagiging proud ako sa'yo. Naka-video ito. Mapapanood din ng mga kapwa mo estudyante. Ano yung mensahe mo sa kanila na kapupulutan nila ng aral?
Ano po, kailangan po nating maging masipag para po umangat po yung buhay natin.
Ayan. So, ibig sabihin, nagtitiwala at naniniwala ka na someday aangat ang buhay nyo.
Opo, tiwala lang po kay God.
Yun. Ayan, ang galing naman. Okay, so maraming maraming salamat mga kababayan. Pero joke lang yun.
<laughs>
Siyempre, bigyan kita ng ano kasi sabi mo gusto mo mag-aral.
Opo.
Ha? Dagdag mo tong 3,000. Ha? 1, 2, 3,000. Hindi po pwede to.
Thank you so much po.
Ha?
Thank you po.
Oh, walang ano man. Hindi ako papayag mga kababayan <coughs> na 20 pesos lang yung tip natin. Siyempre, i-upload din natin to. I-upload namin to, ha? Mapapanood ng mga ano at pag-pray natin na kung maging maganda, baka sakali matulungan ka pa namin.
Opo.
Basta tuloy-tuloy mo lang yung pangarap mo, mag-ipon ka, lagay mo sa alkansya mo yan. No? Kumusta naman palang nanay tatay mo?
Okey lang po.
Kumusta naman si Tatay, bilang tatay, paano mo siya ilarawan sa amin yung tatay mo?
Maayos naman po yung pagpapalaki niya po sa amin.
Okay. Si nanay naman,
Gano'n rin po.
mababait sila.
Opo, nagagabayan naman po kami ng mabuti.
Sabi mo 18 ka na.
Opo.
Mula nung nagkaisip ka up to now, ginabayan ka ng nanay at tatay mo.
Opo.
At ito, video ito i-upload namin, mapapanood ng tatay nanay mo. Ano ang mensahe mo kay nanay at tatay? Ano sasabihin mo sa kanila? Kasi siyempre mula nagkaisip ka, sila yung gumagabay sa inyo. Bilang pasasalamat, ano ang mensahe mo sa kanila?
Ma, Pa, thank you po sa lahat. Kasi pinalaki mo po kami ng maayos ng mga kapatid ko. Napag-aral niyo po kami nila ate. Huwag po kayong mag-alala, masusuklan din po namin ni ate yung paghihirap niya sa amin.
<laughs> Ba't umiiyak ka na? Sige lang, laban lang ha?
Yun lang. Opo.
May ate ka pala.
Opo.
Nasaan yung ate mo?
Sa Maynila po nagtatrabaho.
Ilang taon na yon?
20 po.
20. O, mapapanood niya to. Anong mensahe mo kay ate rin, siyempre.
Ate, lagi ka pong mag-iingat diyan kasi wala po sila papa sa tabi mo.
Okay.
Ano.
<laughs> Ang galing ng batang ito, mga kababayan. God bless you, anak. Ano? Wag na wag ka makakalimot kay God. Mag-ingat ka lagi sa mga lakad mo. Lalong-lalo na pag alam mo magagabi na, umuwi ka na, huwag kang papasok sa mga alanganin lugar. Lalong-lalo na sa panahon na to, laganap yung mga iba't ibang kalokohan.
Opo.
Ingatan lagi natin ang sarili natin. Bago ka alis ng bahay, lagi kang hihingi ng gabay sa ating Panginoon.
Opo.
Huwag na huwag mong kakalimutan ang magulang mo, saan ka man makarating. Tandaan mo yan.
Opo.
O, sige, ingat ka na para hindi ka gabihin, ah?
Opo.
Mag-iingat ka. Hindi na ka namin maihahatid. Okay, o sige.
Thank you po sa binigay niyong pera. May pambili na po kami ng bigas at ulam.
O sige.
Thank you po. <chuckles>
Deserve mo yan, deserve mo yan. Na? Ingatan mo, itago mo, ikarga mo. May pera ka sa loob. No? Naka-plastic yung pera niya. Ito yung tinda niya. Oh. O, ingatan mo. Ay, diyan pala eh. Sige. Okay? O, sige, ingat ka. Tara guys. Maraming maraming salamat mga kababayan. Nakaka-inspired po yung batang ito.